I might by all means save some. So yan po yung mga tao, ayan, tingnan nyo, basahin yung maigi yan. Ganyan na ang kaisipan natin, yung kaligtasan na ng iba. Kung totoo kang tumanggap ng kaligtasan kay Jesus, kung totoo ka, ang iniisip mo yung kaligtasan ng iba. Kung totoong tinanggap mo yung kaligtasan. Dahil meron pa rin sa church dumadalo, wala silang pakialam talaga. Wala, dahil hindi ko alam, mga kapatid. Pero meron naman talaga doon, yung mga totoo din. Talagang kita mo naman eh. Makikita mo kasi yan eh. Yung may mga bunga ng Espiritu ng Diyos at ginagabayan ng Espiritu ng Diyos. Makikita yan, mga kapatid. Okay? Na ang iniisip na nila yan ay hindi na lang yung sarili nila, kung hindi yung kapakanan ng iba sa ikaliligtas ng kaluluwa. Okay? Tingnan niyo si Pablo. Na nung unang iniisip niya lang ay ang pananampalataya nila bilang mga Hudyo. Kaya ang sarap sa Panginoon eh. Ayaw natin ng ganong pananampalataya, mga kapatid. No, ayaw natin ng ganon. Papatayin mo yung ibang mananampalataya o ibang sekta, kumbaga. Ayaw natin ng ganon. Dahil siya, nung nag-involve na siya sa gawain ng Panginoong Jesucristo, yun niyo, it doesn't matter sino ka man, lawless ka man, ikaw man ay taong nasa katayuan mo talagang you keep the law, mahina ka, malakas, kahit ano ka pa, sabi ni Pablo, kaya kong mag-adjust. Okay? Kaya kong mag-adapt. Okay? Ibig sabihin si Pablo, mga kapatid, ay hindi matitisurin. Okay, yan. Dahil ang niisip niya bilang matured na mananampalataya ay yung kapakanan at kaligtasan ng iba. Kaya mga kapatid, kung may katabi kang mananampalataya dyan, gustong-gusto mong maglingkod sa Panginoon. Dahil kung alam mong ligtas ka na, tumanggap ka ng kaligtasan ng Panginoon, iniisip mo yung kaligtasan ng kasama mo. Okay, wag yun. Bahala siya kung matisod siya sa akin, ha. <laughs> Di siyang punta sa impyerno, bahala siya. Hindi po ganun, mga kapatid. Ha? Dahil sabi ng Bible, mga kapatid, ito, makinig kayo, woe unto him, for where offenses may come, sabi ni Jesus Christ. Kawawa ang tao na sa kanya nagsisimula ang katitisuran.
Kaya dito si Pablo, mapapansin ninyo, gagawin niya yung magagawa niya. Okay? Para hindi ma-offend sino man, anumang lahi yan, lalo na ang church. O sana ganun tayo, mga kapatid. We don't give offense, ano man ang lahi. Lalong-lalo na sa church ng Panginoon. Yung hindi niya pinapahalaga noon, ngayon, mahalaga na sa Kanya. Alam niyo kung bakit pahalaga natin ang church? Yan yung mga taong pinatawad ng Panginoon, tinubos ng Panginoon. Tapos natin guguluhin. Nako, wag po, mga kapatid, wag. Okay? Dapat lagi lalo tayong magsaya sa kanila at mga kapatid, mag-inganyo pa tayo ng ibang tao. Okay, sa kaliligtas ng ibang pang mga kaluluwa.